Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 10 ng Pebrero 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:43 ng umaga. Lunes po, mga kababayan, mga minamahal, at nais ko po mag-vlog patungkol dito sa sinasabi ni Sara Duterte na hindi daw siya nagbanta. Yun po ang sinasabi niya ngayon. Wala daw pagbabanta, wala daw siyang inupahan na tao, wala daw siyang sinasabing ganun. Ay, ayan na nga po eh, hindi ba? Oh. Ang title ko po ngayon ay Sara Duterte, hindi raw siya nagbanta. Kaya ang masasabi ko po dito ay ano ba ito si Sara? May amnesia o nalimutan niya? Bakit na nakalimutan niya ang mga sinabi niya sa media? Opo, ay kumalat po yun eh. Opo. Ngayon ay, pero ako ay hindi na po ako nagtataka dyan sa ganyan eh. May mga tao talagang ganyan na kahit na sinabi nila, sasabihin nila, hindi nila sinabi. Hindi ba? At may tutulong dyan eh, yung mga kwan, yung mga vloggers na siguro binabayaran. Oh. May tutulong dyan kung papaano si Duterte ay minura niya ang Diyos. Pero may mga vloggers na nagsasabi na hindi yun ang Diyos. Sabi nila eh. Ah, ay bakit? Ang sabi ko sa kanila, bakit hindi yun ang Diyos? Ang pinag-usapan dito ay nung lalangin ng Diyos ang langit at lupa. Bakit may ahas? O tapos sasabihin nila, ay hindi, ibang Diyos yun. O sasabihin nila, ganun po eh. Ganun po kasama ang tao. O, aywan ko lang kung ilan ang binabayad sa kanila. Ngayon ito, bagamat wala akong nakikita na nagdidipinsa pa dito kay Sara Duterte, nung sabihin niya na hindi siya nagbanta, ay pero ay ganyan po ang tao talaga eh. Katulad po ng sinasabi ko sa inyo mga kababayan, mga minamahal, ang salita po kasi ay mahiwaga. Opo. At pwede kasing i-twist yan eh. Opo.
Bibigyan ko po kayo ng example. Noong sinabi ni Duterte na siya ay pumapatay, opo, siya ay kaya niyang pumatay. Pero walang detalye po yan, ha? Sino ang pinatay niya, anong date, at sino ang nakasaksi. Wala pong detalye yan. Kaya noon may nagsabi sa kanya na siya ay pumatay ng tao, ay ididebunk niya yan. Hindi ba? Oh. Pero sinabi niya in general na pumapatay siya o kaya niyang pumatay o umuupa siya ng tao. Oh. Pero kung detalye ang hihingiin sa kanya, sino ang pinatay niya, hindi niya sasabihin yan. Oh. Kasi nga, mayroong nagtatanggol sa kanya, nakita niyo ba na pinatay niya? O ganun eh. O sino ba ang pinatay niya? Ganun po eh. Kaya po na kung ano yung sinabi niya, kaya niyang lusutan. Yun ang ibig kong sabihin dyan. Nilulusutan nila. Katulad ito si Sara Duterte, sabi niya, may inupahan na akong tao. O sabi niya, hindi ba? O, pero ngayon sabi niya, ay hindi siya nagbabanta. Ay oo nga, kasi nga wala yung word na binabalaan ko kayo. O wala, wala namang ganun eh. O, yan po, mahiwaga po ang salita at saka ang salita po kasi ay pwedeng i-twist yan eh. O, katulad nung nangyari kay Marcoleta, hindi ba? O, ang sinabi ni Kainso ay huwag maniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. O, tinwist agad ni Kwan eh, ni Marcoleta eh. Yung salitang panlilinlang, ginawa niyang manlilinlang. Ay magkaiba po yan. Ang manlilinlang ay tao, uri ng tao. Pero ang panlilinlang ay action po yan eh, verb. Oh, pero hindi nakapagsalita agad si Kwan eh. Si Kainso eh, kasi nga ay pinararatangan mo ko kanya na manlilinlang, ay saan doon ang, ayun na eh, hindi ba? Oh, saan doon, sabi niya eh. Bakit ako naging manlilinlang? Hindi po sinabi ni Kainso na manlilinlang si Marcoleta. Kung hindi, ang tao po ang kinakausap niya na mag-ingat. Pinag-iingat po. Yung sinabi niyang huwag maniwala ay pinag-iingat po ang mga tao sa panlilinlang. Na yan po ay Ginawa po ng Diyos yan. Ginawa po yan. Mag-ingat sa mga yung false prophet, hindi ba? Who comes to you in sheep clothing. Maamong tupa, hindi ba? But inwardly, they are voracious wolves. Ayan po eh. Ang Diyos mismo nagsasabi niyan. Oh. At si Balagtas, hindi ba? Sinabi ni Balagtas, pag ang dumarating sa iyo ay masayahin at magiliw, sabi niya, nagpapakita ng giliw, oh, asahan mo na kanya ayan ay lihim na kaaway. Oh, nagpapakita ng giliw eh, hindi ba? Oh, ayan po. Wala pong masama doon sa sinabi ni Kainso na mag-ingat sa panlilinlang. Panlilinlang po ang ginamit na salita. Pero tinwist agad ni Kwan eh, ni Marcoleta eh. Ginamit niyang, bakit mo ako pinaparatangan na manlilinlang? Ay hindi po sinabi na manlilinlang. Iba po ang manlilinlang, iba ang salitang manlilinlang, iba ang salita na panlilinlang. At ito nga, yan ngayon ang ginagamit ni Sara. O hindi raw siya nagbanta. O, ayun na nga. Kaya kasing i-twist po ang pananalita eh. Pero ang tanong ko nga dyan ay bakit nakalimutan na dyan ba yung mga sinabi niya? Grabe po yun. Lalo na ganyan na mayroon siyang kakayahan umupa ng tao. Opo. Mayroon siyang pera, mayroon siyang mga armas, mayroon siyang mga alipuris na pwede niyang, ay yung nga iba po eh, sa kasaysayan po ng mundo eh, yung iba pumapatay eh, na walang bayad eh. Pero may utang na loob lang. Your wish. Narinig nyo na siguro, no? Your wish is my command. Ayan po. O kaya mga lover, hindi ba? Yung mga lover, ay kung minsan pumapatay po yan eh, ng walang bayad eh. Dahil nga ay sinaktan yung kanilang minamahal. Ganun po yan eh. Oh. <laughs> Nasa mga kwan po yan, mga pelikula o mga kwento o sa tunay na buhay, nangyayari po yan. Your wish is my command. Ngayon ay bago ko po ibigay yung Bible verse, ay hayaan nyo muna po mga kababayan, mga minamahal na batiin ko muna itong mga sumusubaybay sa atin. At ako po ay nagpapasalamat po ako sa inyo, no? Ito po sila, no? Si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat.
Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romir Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, salamat po sa inyong lahat. Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguinho, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Beriliar, Rose Jack, Jack Norme, Arnel E. Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estelia Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Mo Obriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating subaybayan at yung tulungan. Opo, ito po sila, ano, Michael Apasible Bulletin, Atty. Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMT GR Vloggers, The Action Man, Roy Japantors, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno, at saka si Kristan. Opo, ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila po ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. Ayan po ano. O sige po, at tayo na ay tuloy-tuloy na sa ating discussion.
Yun nga, sinasabi ni Sara Duterte na hindi daw siya nagbanta. Ay samantalang ay kung sino man ang nakapanood nun, yung ay nasa YouTube po yan eh. Talagang pagbabanta talaga yun. Kaya lang, ay yun nga ang sinasabi ko, iti-twist na po niya eh. Iti-twist niya. Oh. Ito po ang masasabi ng Biblia dyan. Proverbs 28:13, He who covers his sin will not prosper. Ayan po. But whoever confesses and forsakes them will have mercy. Ayan po. Kung itinatago mo ang iyong kasalanan at yung mga pagkukulang siguro yan o ano yan, ay you will not prosper. But whoever confesses and forsakes them will have mercy. Ayan po ang katuruan ng Kristiyano. Opo. Kailangan i-confess. Opo. At kahit naman sa batas ng tao, ay pag nag-confess ka, ay nabababaan ata ng isang sentensya. Opo. O, kinopya lang po yan sa Diyos, hindi ba? Ang Diyos kasi ay mahabagin o mapagpatawad. Ayan po. Kaya nga, ay, pag kinumpis mo na yung mga kasalanan mo, ay patatawarin ka. Your sin and your unrighteousness deeds, I will remember no more. Sabi po ng Panginoon yan. Oh. Second Chronicle 7:14. Paborito ko po ito. And if my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sin, and heal their land. Ayan po ang sinasabi ng Panginoon. If my people who are called by my name shall humble themselves. Number one, ano, apat po ito, humble themselves, pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Ang ibig sabihin, pagsisihan. Hindi ba? Pang-apat po yun. Ulitin po natin, ano, humble themselves. Number one. Number two is pray. Number three is seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, forgive their sin, and heal their lands. Kaya po, pahirap ng pahirap po ang bansa po natin eh. Nakikita ko po ha, Dahil mayroon tayong ganyan mga senador kay Robin Hood Padilla. Hindi ba? Oh. Ayan po eh. Hindi ba? O, na ipagtatanggol daw niya ang si Sara sa impeachment o i-turn down daw niya. Ayan po eh. Hindi ba? O, dahil mayroon tayong ganyan kay Martires, hindi ba? Na gumawa lang siya ng isang, aywan ko, opinion lang niya yun eh. Na hindi na dapat ipakita ang SALN, sabi niya eh. Opinion lang po yan, pero nga ay kasama niya ang presidente eh. Ay siyempre, magiging batas yan ah. <laughs> Yan pang sinasabi ko, ang pinakamahina na batas. Yan mga opinion ng mga department head. Dahil hindi naman pinagdebatihan yan. Pero nga, nilalakad po ng presidente. Ay oo nga, sabi ng presidente ay bawal na. Ayan na, bawal na. Pero niloloko lang nila ang tao. Hindi po batas yan. At mananagot yan. Palagay ko, mananagot yan si Martires na yan. Bakit sasabihin niya na ang linaw sa saligang batas, ang linaw po na dapat ipakita ang SALN, ay bakit sasabihin niya na pwede nang hindi ipakita? Unless na makakuha daw ng permiso. Hindi ba? Ay, bakit bibigyan ka ng permiso? Itinatago nga nila yan eh. Pero alam niyo po mga kababayan, mga minamahal, hindi po maitatago yan. Kasi nga batas po yan eh. Kahit na hindi na sa presidente, mabubulaklat yan. Ipagpalagay na na hindi siya nag-file ng income tax niya 2017 ata. O hindi niya pinakita. Adi, titignan yung 216 niya o yung 215 niya, hindi ba? At ihahambing ngayon sa 2025, kung mabubuklat niya ang 2025. O bakit ang laki na niyan? Hindi ba? Ganun po kay Corona. Hindi ba? Kay Corona, hindi niya sinama, ay nung binulatlat na, ay saan mo kinuha yan? Hindi ba? Nagkaroon siya ng penthouse. O, sa 30-story building po yan. Yung mga penthouse, alam ko yan kasi nga, yan ang pinagagawa namin eh. Yung mga 30-story building eh. O, may penthouse yan, dalawa yan sa itaas. Yung mga may-ari lang, o apat yan. Kung paghahatian nila yung rooftop. O, apat yan na mga, aywan ko, bakit nagkaroon siya nga ng ganun? O, yan po ang sinasabi ko. I will heal their land. Ay, pero kung maraming ang kurap, kung maraming ayaw sumunod sa Diyos o hindi nagsisisi, ayan nga, nagsisinungaling pa yan, hindi po ihi-heal. Hindi po gagamutin ng Diyos. Opo, ang lupain o ang lupa. O.
Itaas ko lang po ha, ayan o. Proverbs 26:12. Do you see a man wise in his own eyes? Nakakita na ba kayo ng tao na iniisip niya na siya ay wise sa kanyang sarili? Ang sabi po ng Biblia ay there is more hope for a fool than for him. Ayan po ang sinabi ng Biblia. Ay hindi po ako nagsabi niyan. Kinuha ko lang yan kasi nga ay kwan po yan eh. Relative po yan eh dito kay Sara Duterte. Iniisip niya kasi na siya ang pinakamagaling. Yan po ang iniisip niya. O siya ay wise in her own eyes. O, kaya pinili ko yan. There is more hope for a fool. O, may pag-asa pa raw ang fool eh. Hindi ba? May pag-asa pa yung fool kisa sa kanya. Ay totoo nga siguro ito. Ay obserbahan po natin lahat yan. O, obserbahan natin. Huwag po tayong agad maniwala sa Biblia. O, pero obserbahan natin. Pero kung naobserbahan na natin, ay maniwala naman tayo. Hindi ba? Do you see a man wise in his own eyes? There is more hope for a fool than for him. Yan po ang nakasulat eh. Oo. Ngayon, ito po ang ito po ang prayer ni King David. Ito po ang prayer niya. At malamang mga born again. Ito po ang prayer. Psalms 19 verse 29. Ito po ang plea o ang petition sa Diyos ni King David na pag-aralan po natin, hindi ba? O, remove from me, sabi niya ni King David, remove from me the way of lying. Ayan po, hindi ba? Yan po ang request. Na dapat yan ang request po ng mga born again o ng mga tao. Kasi nga ang tao po ay sinungaling eh. At sinabi naman niya ni Sara eh, hindi ba? Sa mundong ito kanya, politiko kanya, lahat ng politiko nagsisinungaling yan. Ay oo nga. Nasa Biblia naman yan eh. Oo nga, pero hindi nangangahulugan na hindi ka nahihiling sa Panginoon na alisin yan. O kaya, hindi ka mabuborn again. Kasi nga, kung kinahabagan ka, hindi ba, ng Diyos, ay pwedeng tanggalin yan eh. Yang lying na yan. Oh.
Remove from me the way of lying and grant or teach me your law graciously. Ayan po ang petition ni King David. Na dapat yan po ang sinasabi natin o sinasambit natin o prayer natin sa Panginoon. Kasi kung hindi tayo mag-prayer ng ganyan, ay wala po ah. Sinasabi po ng Biblia, wala eh. Walang kakayahan ng tao na iligtas niya ang kanyang sarili. Kaya nga naglalay yan eh. Oh, kabi-kabila yan. Oh. Ganun po yan. Si Marcoleta nga eh, napanood ko ngayong umaga eh. Ang sabi niya eh, hanggang huling patak ng kanyang dugo, sabi niya, ipagtatanggol daw niya yung economic zone natin. O yun na, hindi ba? O paiba-iba eh. Hindi ba? Nung isang araw, sabi niya eh, wala daw West Philippine Sea, imagination lang daw yun. O ang daming nagalit sa kanya. Ay oo nga. Ay binigyan po ng Diyos ang tao eh. Na tawagin ang kung ano man ang gusto niyang itawag. Binigyan po si Adan na karapatan na tawagin ang lahat ng bagay dito sa mundo. Kung may uwak, o yun, tatawagin niyang uwak, uwak, hindi ba? Ganun po eh. Ay bakit yung West Philippine Sea ay imagination, ay nanggagaling po talaga sa imagination ng tao yan. Pag-aralin niyo po lahat ng mga bagay dito, may pinanggalingan. Oh, yung nga uwak eh. Oh, ay di tatawagin natin uwak kasi nagsasalita ng uwak eh. Hindi ba? Uwak, uwak, sabi niya eh. Ganun po yan. Oh. Lubugan ng araw po <laughs> yan eh. Bakit mawawala yan? Ay mabuti sana kung wala ng araw, hindi ba? Yun po, ganun po ang tao. Talagang patuloy po talaga nagsisinungaling. Ayan nga, huwag na tayo magtaka dyan kung sasabihin ni Sara Duterte na ganyan o hindi siya nagbanta. Ay natural sa tao yan eh. Kasi nga, ay para lang shifting shadow yan eh. Yung mga salita ng tao o yung mga panukala ng tao. Hindi ko sinabi yan. O, di ba? O, hindi ako nagbanta, sabi niya. Ay, pero nakita naman ng mga tao, hindi ba? Nagbanta siya. O, hindi ba? Kasi nga, yung pala nilalakad nila dyan, conditional daw. Conditional. <laughs> Lahat po talaga yung conditional. Lahat yan. May kondisyon bago mo titirahin yan o bago mo, siyempre, may bayad yan. Yun, isa ang kondisyon yan. Eh. Babayaran mo siya eh. Conditional po lahat yan. O may mga pagkakataon na, o ito na, o ayan, hindi ba? Ganun po yan. Huwag niyong daanin sa ganun, sa conditional. Ay pati nga Diyos eh. May condition, hindi ba?
Bago ka patawarin, magsisi ka muna. Yun po eh. Conditional lahat po eh. Oh. Bakit ngayon eh sasabi ay conditional daw yun? O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at medyo mahaba-haba na mga kababayan, mga minamahal, ay bago po ako mag-umpisa ay dinadalangin ko po sa Panginoon na sa ating pakikinig po ay makakuha tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. Opo. At muli mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.